Hello mga guys, may gagawin tayo ngayon. Isang water dispenser. Problema nito guys, pag hinulugan natin ng piso, yung nilalabas konti lang talaga. Kahit anong adjust ko sa trimmer niya. Testing muna natin guys. Gusto kasi na may-ari, mapupuno yung baso na to. Yan, hanggang dyan. So, testing muna natin mga guys. Ayan, konti lang talaga, kalahati lang yung ano ng tubig oh. Yung nilalabas niya. So yun ang gagawin natin mga guys. Eh, testing pa natin ulit, isa pa. Yan, kalahati lang talaga mga guys. Ganun. So ang gagawin natin mga guys, dahil sira ang trimmer nito, minsan pag bago-bago yung trimmer na yan, trimmer na yan, yung may pihita na yan, wala tayong makukunan dito. Ang gagawin natin dyan, ipipix na lang natin yan. Lagyan natin ng resistor para maayos na to, para hindi na pa bago-bago yung labas ng tubig dyan oh. I-repair natin yan mga guys. Lagyan natin ng resistor. Yan, testing muna natin ulit. Nalagyan ko na mga guys ng resistor, ayan oh. Bali isang 1K, isa din yung 2.2K. Ayan, naka-series yan. Bali naka-fix na yan mga guys. Testing muna natin mga guys. Hindi natin hulugan yan. Yun. Sakto lang talaga mga guys yung nilalabas na tubig yan. Ihulugan natin muna, i-break muna natin ulit. Hulog muna tayo ulit mga guys. Yan, testing muna natin ulit. Yun, sakto lang talaga mga guys. Isa pa, hulugan pa natin. Para hindi na pabalik-balik dito yung nagpapagawa. Ipipix na lang natin yung paggawa natin.
So yun guys, okay na siya. Minsan kung ayaw talaga lumabas yung tubig dyan, kahit nakapix na yung trimmer na yan dyan, ang gagawin nyo na lang mga guys, ito, tatanggalin nyo to. Linisan nyo to. Kasi nakabara yan eh. Tuturo ko na lang sa inyo, ayan oh. Yan, meron siyang gasket. Minsan marumi yan dito, linisan nyo. Baka barado lang. Eh ito, nilinisan ko kanina, ganun pa rin. Ang ginawa ko, ayun, pinix ko na lang yung bias trimmer dyan. Kasi sira pala yung trimmer, pabago-bago yung tubig. Minsan maraming nilalabas dito na tubig, minsan konti lang. Baka maka-trouble kayo ng mga ganito mga guys, at tapos wala kayong papalit na trimmer. Yun na lang ang magagawin nyo sa mga baguhan to mga guys ha. Baka makatulong sa inyo. Baka sabihin nyo wala tayong papalit dyan na ano, trimmer. Yung gagawin nyo dyan, ipipix nyo na lang ang resistor na ganyan, yan oh, para magawa nyo. Yan. So yun lang mga guys, sana makatulong sa inyo. Okay na. Maraming salamat.